Okay, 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 let's go! First of all, thank you sa lahat ng umorder ng degreaser. one hundred pesos only, two hundred milliliters. Guys, pwede rin kayo umorder ng one liter ng degreaser. four hundred pesos na lang po yan. May discount po kayo ng one hundred pesos. Napakarami na po niyan. Unli pisik na yan. Ngayon, ito yung part two ng degreaser delivery natin. Solid ang mga ruta natin. Pasig City, Cubao, Quezon City, Sandiganbayan, sa Batasan Q C.
City,
Ang pinakalas natin ay Marikina City.
C,
So, bakit ko nga ba ginagawa to? Bakit ako yung nagde-deliver kahit nakakapagod? Kasi po ayoko nga maglagay sa Shopee dahil magmamahal po yung degreaser, guys. Yung mismong magiging S R P natin ay one hundred fifty plus shipping pa po yun sa inyo.
yung
So aabot po yan ng two hundred pesos.
ayoko
Ayoko po mangyari yon mga sir. Yun nga lang, hindi nakaka-order yung malalayo. Pero kahit na eh, magmamahal kasi talaga siya.
ah,
Mahal kasi ng kaltas ni Shopee, guys. Kung magkano yung shipping na binayaran nyo, yun po yung kaltas sa amin.
yung
Kaya kung makikita nyo po yung Shopee ko, wala na, hindi na po siya active. Siguro kapag ka dumami-dami yung item natin, baka paganahin uli natin yung Shopee natin, ilalakad ko yung B I R niya.
Siguro two hundred lang. Oh. Gusto mo mag-add? Malapit ka lang naman eh. five kilometers ka lang eh. Eh, yun eh.
Salamat, idol. Shoutout sa mga kaibigan ko, hindi pumunta.
Wala.
<laughs> Niyaya ko, bibigay ko sana itong isa eh.
<laughs>
Ayaw pumunta eh.
Uy, saya, libre ang puta.
<laughs> Sayang eh.
<laughs> Uy, thank you, men ah.
Sige po, salamat po.
Sibat na din ako agad. Sige, men.
Nakakatawa tong bata na to kasi gusto niya magbigay ng fifty pesos na delivery fee. Pero sabi ko, wag na kasi malapit lang naman siya, under five kilometers lang naman siya.
E.
So, ang susunod nating stop ay Cubao. Sa likod to ng mga bus terminal dun eh. Malapit lang siya, nine kilometers away lang siya. Sobrang natutuwa ako sa inyo, guys. Umu-order lang kayo kapag ka nagde-delivery ako. Yung iba nagre-request pa magpa-picture.
Ako.
Gustong gusto nyo ako makita. Wala naman ako kwenta tao. <laughs> De, joke lang. Ayoko lang pakita sa inyo yung gentle side ko.
Ko.
Actually, naiiyak ako sa inyo kasi sobrang sweet nyo sa akin.
Akin.
Siyempre, ayoko ipakita yung soft side ko kasi matigas ang mukha natin sa kalsada.
Eh.
Kailangan i-maintain natin yung pagiging matigas ang mukha natin. <laughs> Tulad nito, nabibitin ako kay kuya kaya lalabas tayo ng bike lane. Alam mo naman, naka-single speed tayo. Mahirap dito kapag ka mabagal tayo. Oo nga pala, meron akong hihingi pabor sa inyo. Guys, bigyan nyo naman ako ng feedback. Mag-chat naman kayo sa akin para may maipost akong feedback. Kasi alam ko sa sarili ko, okay yung degreaser, maganda talaga siya. Need ko lang ng feedback nyo para sa ibang audience natin. Para lang mahikayat din natin sila bumili, guys. Ikayayaman natin to. Ililibre ko kayo ng sangyup kapag ka yumaman tayo dito.
two hundred lang.
two hundred.
Oo.
Salamat. Boss, pwede pa picture, boss?
Oo, tara. Eh.
Ito lang.
Yeah.
Ito pala to ba eh. Hey, what's up?
Shada. <laughs> Anong ulan-ulan, bay? Rain or shine tayo, bay? Naka-S S tayo, bay, oh. Woo!
Buti na wala agad yung ulan kasi syempre ayaw pa rin natin magmukhang wet look. Nandito na tayo sa Commonwealth. Alam nyo minsan yung bike lane dito, kahit sobrang luwag niya, kahit two-way siya, may mga sasakyan talaga na walang pakialam sa bisikleta. Hindi na namemreno, lalabas ng kanto, dire-diretso lang siya. Parang wala lang, parang hangin lang yung tingin sa mga sa- parang hangin lang yung tingin sa mga siklista. Bigyan nyo naman kami ng konting konsiderasyon, guys. Buhay din naman kami.
Ay, kaso wala akong plastic. Ayun, oh. Okay lang yan.
Ayun, shout out, shout out. Shout out kay Andy.
Oo.
Pati kay Rayo, bili ka na ng bike.
Ayun, oh. Yo!
Ito tayo, idol.
Sige, tara.
After natin kay Ropa, bumanat agad tayo pa Marikina kasi aabutin na tayo ng gabi. four thirty na ata tong oras na to, pababa ng Batasan. Mabilis na lang to. Ayoko na kasi umuwi ng gabi dahil, dahil iniiwan ko na yung ilaw ko sa bahay, di na ako nagdadala. Tsaka kailangan ko din umuwi agad kasi namimiss ko na yung anak ko. Kailangan natin mag-ingat. Tripling ingat. <laughs> Nag-iingat na ako nito guys, promise. Buti na lang nung araw na to, two pieces yung majority na orders nyo. So sobrang thankful ako sa inyong lahat. Kaya ginaganahan ako mag-deliver dahil sa mga orders na ganyan. Pero okay lang din naman kung isang piraso.
Ito, sir, ah.
Basta maraming kasabay.
Ah, sticker.
Minimum of three person po yung orders natin para makapag-deliver tayo.
Magkano, sir?
two hundred lang.
Tapos, yung shipping fee?
Yung kahit fifty lang. Pwede na yun.
Ito na, sir. Oh. Mga bari, oh.
Yo. Uy. Barya pa. Uy, pasobra pa.
Ah, ah, thank you, sir.
Thank you, ah.
Thank you.
Yun, oh.
Oh, ah, thank you po.
Sir, thank you. Shout out.
Thank you, thank you.
So after natin mag-deliver, parang deserve ko na magkape ngayon.
Ay, pwede na yan.
So nandito tayo sa Build Cycles Quezon City branch. Andito yung White Eye Coffee. Dito na tayo magkakape. Dito na tayo magre-relax. Isa na namang malupit na accomplishments ang nagawa ni TITOWO. Kaya deserve niya magkape ng masarap. So ayun guys, sa mga order, P M lang po kayo, one hundred pesos, two hundred milliliters. Degreaser na po yun. Usap tayo sa delivery.
Yo, ay,
Maraming salamat.
<laughs> wala si boss, ah.
Wala, nasa Calatagan.
Malayo pa din. Sa latte ako.
Latte, latte lang.
Omsim. So, ito pala yung brand ng bag natin.